Pinabantayan ko nga pala si Yuna sa kanyang ate dahil pupunta akong tindahan para bumili ng langis.
Nakakita
Nakita nga pala ako dito ng saging na nakasabit.
ito
Ito nga pala yung pinahinog ng aking asawa. At ito na nga, hiniwa ko na yung saging para prituhin.
at baka
Baka masayang na kasi at ma-over sa hinog. At ito nga aking si Yuna may pagsunod pa talaga sa likod.
at
Takot nga pala si Yuna sa pansipit.
at
Tignan nyo to si Yuna, may palirit pa talaga. At habang nilalaro ko si Yuna, nilagay ko na nga pala yung saging sa kawali.
at
Medyo hininaan ko nga pala yung apoy, baka kasi masunog na naman. Baka masayang lang katulad nung niluto ko noon. At tignan nyo naman ang inyong kumare, mukhang inaantok pa.
at
At habang binabaliktad ko nga pala yung saging, tignan nyo naman si Yuna, pumunta doon sa likod, tinignan yung manok. At talaga napakakulit ni Yuna, may pagbalik pa sa manok.
nap
Napakakulit talaga nito ni Yuna, talaga sinasaway ko na talaga may pagpunta pa. Alaga nga pala yan ng kanyang papa. Tignan nyo naman tumanok ng aking asawa, talagang panabong na panabong. Pero hindi naman niya nilalaban niya sa sabong, guys.
pero
Talagang trip lang niya alagaan niya. Habang si Yuna ay pinapasok ko na sa loob, sinilip ko nga pala.
habang
Tignan nyo naman ang mag-ate, talaga ang sweet pa.
tignan
Pero yan mamaya ay bangayan na naman.
Charis ang
Charis lang. At habang busy sila, tinignan ko nga pala yung aking niluluto. Ayan, may naluto na nga pala ako. At dahil may naluto na nga pala akong saging, titikman ko nga pala ito. At syempre, hihipan ko nga pala muna to kasi baka mapaso na naman ako.
at ko
Katulad nung kumain ako ng lome. At ayan, meron na naman ako malulutong saging.
ban
Bantay na bantay ko nga pala to kasi baka masunog na naman. At aking tinignan nga pala uli si Yuna.
at
Tingnan nyo guys.
talaga
Talaga nag-e-emote sa kanyang ate. Ayaw kasi siya pansinin guys. Kaya ayan, tingnan nyo guys. Mamaya ay na nasa pintuan na at mangangatok na naman. Kapag si Yuna ay hinahanap ako at nakita niya ako wala sa bahay, ay napunta yan dito sa likod.
kan
At ayan, tingnan nyo, nabuksan na yung pintuan.
at
Ayan na naman ang batang yan, mangungulit na naman dito.
ayan
At nangaasar pa, tingnan nyo, may pagdila-dila pa.
at
So ayun, habang ako nagluluto, sinabihan ko nga pala ang aking anak na magpakulo na ng tubig. Dahil ang sabi ko sa kanila, masarap tong pritong saging sa kape.
big na noong
Naalala ko nung ako'y nasa Batangas. Nung bata nga pala kami, ito ang hinahanap ko lagi sa aking mga kaka, ang saging at kape.
mag
Magka-match na magka-match talaga ang kape at saging. Ay tsa, kahit wala kang kain ng sinangag o kanin ay busog ka na ni Ray.
at
At ayan na nga, naluto na lahat yung saging. At nakapagtimpla na rin pala ang Kuya Aaron ng kape.
at
At ayan na nga, syempre, kainan na.
at per
Perfect na perfect talaga to pang almusal. At itong aking si Yuna may pagkuha pa at kinuha pa yung pangsipit.
al
At tingnan nyo naman, kala nyo naman ay marunong. Ano Yuna, bawal sa'yo yung saging na yan.
anong tum at
Tumikim ka lang, bebe ko. At ito na nga, sinimulan ko na kainin ang saging. Mukhang ako lang ang kakain nata nito kasi lumabas yung aking mga anak.
mukhang
At tingnan nyo tong aking si Yuna may pagkuha pa ay mainit pa naman.
at
At tingnan nyo, binalik niya yung saging kasi mainit pa.
at
O ano Yuna, napaso ka no? At tingnan nyo tong aking si Yuna may pagtalon-talon pa.
at
Mukhang nagustuhan niya talaga yung saging na prito guys.
at
Dahil nagustuhan ng aking mga anak, tingnan nyo, mauubos na. Talaga nagtira pa ng tatlong piraso. So ayun guys, thank you for watching.
so.
See you on my next video.